Once upon a time diri sa among lugar guys, ang istorya-istorya sa kadaghanang mga tao naa doy kalit mo pakita nga usa ka binaw. Binaw sa English deer, sa Tagalog usa. Pero sukad-sukad sa pagkabata hantod karon nga natigulang na lang mi, wa jud mi kadungog nga naay binaw diri sa among lugar. Baksa noon guys, daghan. Pero kanang binaw, never pa jud mi kakita ana. Pero ingon si Dudong naa doy binaw anang hapuna nga kasungag daw ang kabaw, niduol daw sa kabaw. Binaw jud daw, wa lang nila nabidyuhan. Pero usa ka adlaw niana na pud si Dudong nga naa na pud daw ang binaw nibalik. Mao tong dali-dali namong adto ni Sibyo. Tinuod jud diay nga nagpakita ang usa ka binaw. Mao nang ang binaw wala namo na siya hilabti. Kay ingon sa mga katigwangan, sukad-sukad wala pa juy binaw diri, mao nang dili na siya hilabtan. Kay basig naay tag-iya ana nga mga engkantada. Basin gipadala na siya kay naa na siya buot pasabot kung unsa na po'y katingad-an nga mahitabo. Oh, tama na manok. Katingalahan jud kaayo guys kay nagpakita gyud siya diri sa amoang area. Mao nang perti jud namong lipayan ni Sibyo nga tinuod jud diay nga nakita jud sa amoang duha ka mata, binaw gyud diay siya. Mao nang natingala pud mi kay nganong gipakita man mi ani niya, kay ingon nila mamili daw ni siyag tao ug kinsa iyahang pakitaon. Guys, patay basig tagaan nami anig power.
Ah, power. <laughs> Ah, power.
<laughs> Kay pakitaan man mi sa binaw guys.
Ah, pataya god.
Naa gyud siya diri sa among area guys, naglakaw-lakaw ang binaw. Amo lang yun na siyang gipasagdaan kay basig naa na siya bulawan ay bilin sa mua.
Bulawan no. <laughs> Power.
<laughs> Nya, power pa jud o di. Daghan na guys. Mo nang wala jud namo ni siya hilab hilab di kay daghan na ta ni buang ani lagot man ni si Sibyo guys oy. Unya karon gipasagdaan lang namo ni siya nga nagtuyok-tuyok diri sa among area kauban ang mga kanding ug ang among kabaw kay malingaw man pud ko motan-aw sa iyaha kay kuyaw man kay siyag naong iyang lawas murag kanding nya iyang simod murag unggoy, ay di day unggoy. <laughs> Iyang naong murag kabaw.
Manang samtang sa paghakot namo og kuan guys og kaning mga bagol, naa na siya dinha sa palibot, naglakaw-lakaw, gipasagdaan lang na namo siya. Kay malingaw man pud mi magtan-aw sa iyaha gud. Mo nang ana ko kay Sibyo, ayo pagsaba sa mga tao. Sibyo nga naa nang binaw kay basig ilaha ng dakpon mo nang pagsagdaan lang jud namo ang binaw mo na tanawa, tanawa ang binaw guys, nara diya sa among atubangan.
Tilon.
Dili lang pud noon siya magpagunit sa mua kay tungod sa iyang kaiglas. Iglas man kaayo siya, tanawa oh, oh. Tan-aw lang mi niya unsa among trabaho. Akong giingnan si Bio. Si Bio, engkantada jud na ba, tagaan jud ta nag power og bulawan. <laughs>
Naba ko kantada nga lalaki.
Dili na gyud ta mangakot na nagbagol, di na ta mangakot naglubi. Ah, joke ra. <laughs> Munang nalingaw sige ra pud og butang og bagol, sige ra pud tan-aw sa iyaha. Sige siya lakaw-lakaw, oh, tanawa ha ang binaw.
Ma, imasa na imo tambal, ma.
Mm.
Inam, ma, inam sa tambal.
<laughs> Munang perti na akong lingawa nagtan-aw siya kay lami unta kay gunitan tag magpaduol pod siya sa mua kay akong hikap-hikapon ba pyo pure na akong ingnon. Engkantada, engkantada ka o gipadala ka sa engkantada o asa ka gikan mo nang katingalahan jud guys no kung asa ka ni gikan ning binawan ni.
Mm. Dili Encantada nagpadala sa ako ah.
Kay nga nga hilom da sila kay Sibyo sa mukha na mag voice over ta oy nga magtubag-tubag ba. Napay manok magtubag-tubag. Nang sigdaan lang namo karon oh. Nilakaw ng karito na po siya diyan pasalipod sa may mga bulak niya iya aming ginatan-aw. Unsa mong trabaho diri is naa siya o iya aming sundan-sundan. Lingaw gani kaayo no. Nang sagdaan lang gyud namo siya. Sa isa ka kuan, sa isa ka hakot, kuyog na pod siya. Man balik na pod mi kuhag bagol. Kuyog na pod siya. Magkuyog-kuyog lagi siya sa amoa, maghakot mi og bagol. Sagdaan lang jud namo siya pero di man gud siya magpahikap gud. Hikapon unta nako ba kay iyahang balhibo is pareha gud sa kuan sa kanding, iyang ku iyang color is naay dark brown nya, iyahang nawong naay porma pagkakabaw nya, na siya talinis nga sungay niya. Feeling nako sa iyaha is bata pa siya nga binaw. Oh, nagdiara oh, sunod-sunod siya didto sa may kuan sa daplin sa sa dike, among ihatod ang bagol niya. Balik na pud mi niya. Kani pud among mga iro. Sila Noel, sila Nantoy, wala pud nila hilabti. Sagdaan lang pud nila ang binaw. Kaya amo mang badlungon ang mga iro, ngayon yung hilabti na kaya tuwa ng bisita. Bisita na nato diri sa tuang lugar mo nang wala pud nila na hilabti guys. Tanawon mi sa binaw kung unsa among trabaho, pag panaog sa mga sa mga bagol. Iya aming ginatan-aw guys. Pero oh, lingaw po gay ko magkuan sa iya video-video. Mo ako po siyang gibidyuhan.
Feeling lagi nako guys no, nagngita ni siya og pagpangga sa inahan ba kay iyaha man lambingon ang amo ang kabaw. Na siguro na kuan siguro ni siya nabulag sa iyang inahan ug asa dapit ni ilahang lugar nga naabot siya diri sa amo ang lugar. Nga imposible kaayo nga naabot pud siya diri. Daghang kaayong salamat sa imuha Binaw nga nakuyog ka namo sa isa ka adlaw nga paghakot namo og bagol, no? This is amazing day, no? Katingalahan nga adlaw nga kami jud imuhang napili nga nagpakita ka sa amoa nila kay Sibyo. Lingaw kay sa mi sa imuha nga nagtan-aw. Pagkaugma guys, wala na si Binaw. Bye bye.